Magandang umaga. Kumusta kayong lahat? Ngayong umaga magluluto tayo ng ginataang salmon. Lalagyan natin ng talong, sitaw, saka pechay. Yan ang gagataan natin. Medyo maliliit pa siya na salmon. Hinati ko lang sa gitna para madami ng ating mga rekado. Sisimulan ko ng gayatin. Umpisahan na natin magluto. Gigisa muna natin yung mga samya, tapos saka natin lalagay yung isda. Ganyan ako magginataan. Ginigisa ko muna yung mga samya bago natin ilagay yung isda para mas malasa. Ganito lang talagang buhay ng O F W. Kailangan maalam ka sa lahat ng bagay, lalong-lalo na sa pagluluto, paglalaba, paglilinis ng kwarto. Kasi mag-isa ka lang dito eh. Wala kang ibang aasahan. Kundi ikaw lang. Ikaw lang ang kikilos mag-isa. Sanayan lang din. Lalagay ko na yung ating isda para mag-isa ng kaunti. Para lumasa. Magkakaroon kasi yan ng kaunting sabaw. Magsasabaw siya na mag-isa. Tapos, saka natin ilalagay yung ating gata kapag ka siya ay sumabaw na. Sarap yan! Wala akong lutong hindi masarap. Lahat yan masarap. Yan, oh, pakinig nyo, nagkakasabaw na.
Huwag nyo lang siyang pakakahaluin kasi siya ay madudurog. Lalagyan na natin siya ng gata. Dalawa. Yun, kumulo na. Lalagay na natin yung ating talong. Sitaw. Natin siya ng rekado. Paminta. Magic sarap. Asin. Lagyan natin siya ng kaunting oyster sauce para medyo malinamnam ng kaunti. Siling haba. Siling maanghang para may kagat na kaunti. Oh, sarap nito. Tikman ko na kung masarap. Ah, solve. Ayos. Lagay na natin yung pechay natin. Ang magpapalasa at magpapasarap. Okay na. Luto na. Maraming salamat sa inyong panonood. Kami manananghalian na. Kasama ko yung aking kumpare. Maraming salamat.